Marami ang napawaw sa pasabog na outfit ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo sa nagdaang Bench Fashion Week. Talaga namang pak na pak ang sexy curves ng dalaga at laban na laban ang abs ng kapamilya Alistair nang rumampa itong habang suot-suot ang sports bra, crop top, at cargo pants. Sa Instagram post na ibinahagi ni tila nag-level up na talaga ang aktres at mas ipinapakita kung ano siya ngayong hiwalay na sila ng dating kasintahan na si Daniel Padilla na suportado naman ng publiko, lalo na ng kanyang fans. Makikita rin sa comment section ang mga positibong komento ng mga netizens sa pakak na outfit at body ni Kathryn. "It's giving Dakota Johnston," saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Super ganda, she really slayed during the Bench Fashion Week. More projects to come dahil mas marami pa maipakita na talent si Miss Kathryn. Versatile actress. Outstanding endorser. Talented actress. Ang sexy naman ni Kathryn, parang mas bet ko siya ngayong single siya," say naman ng isa. May ilan pang nagsabi na ang laki siguro ng panghihinayang ng dati niyang boyfriend. Matatandaang November 2023 nang isinapubliko ni Kathryn na matapos ang 11 years ay nag-break na sila ni Daniel.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!